Oy, Ninang Lena, shoutout po sa inyo. Shoutout, Ninang Lena. Ang gaganda po ng mga reaction video nyo, Ninang Lena. Tuloy nyo lang po yan. Ayan, supportan po natin si Ninang Lena Barbose. Ayan, ipin ko po yung kanyang channel. Part po siya ng KROR. Ayan, shoutout po sa KROR. Ayan, supportahan po natin, ano. At sila po yung ating mga pinopromote na reactor. Ano.
Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. So ngayon guys, ang ating tatalakayin ngayon ay ang Jomcar. So nakita natin guys, napanood natin ang vlog ni Kalingap Rab sa love team na ito. Once again, yung mga naghihintay dyan ng mga updates sa Jomcar, yan na, yan na yan. Buti na nga guys, napapabilis yung update ni Kalingap Rab para yung mga Jomcar, ano, nagsusubaybay, ay meron silang mapapanood, di ba guys? So yun guys, it's nice to see the two again. Nagkita na naman at once again, marami na namang ano, pasabog si Jomar, di ba guys? So yeah guys, ang aking mag-focus lang tayo guys sa kanilang masinsinang conversation sa vlog na to, sa aking reaction na to guys. So hindi ko na isasama yung lahat ng mga nangyari sa upload ni Kalingap Rab. Sa panoorin po ninyo ang buong upload na to tungkol sa Jomcar. Magfo-focus tayo ngayon sa kanilang masinsinang conversation para makita talaga natin dito kung ano talaga ang nasa loobin ng dalawa. Di ba guys? Alam ko guys, nung napanood ito, parang na-shock ang iba dyan. Pati nga ako na-shock din sa mga ano, mga admission ng dalawa sa isa't isa. So, tingnan natin guys kung ito ay ano, legit, di ba guys? Tingnan na, makikita naman natin sa kanilang conversation kung talaga ang kanilang intention sa isa't isa ay totoo. Ang papakita ko muna, muna guys, yung mayroong gustong sabihin at linawin si Jomar kay Carla. So, panoorin muna natin to guys at ating ibibigay ang ating opinion at ating reaction dito.
Actually, ano ba? Medyo kinakabahan talaga ako eh. May sasabihin kasi ako sa'yo. Kasi, di ba, 4 months naman na yung pagsasamahan natin. Dami nang nangyari. Nasungitan mo na nga rin ako eh. Mas madami pa rin yung ano, yung masaya nangyari sa atin. Tapos, dumadami na rin yung blessing sa atin.
Mga... Basta, di ba alam mo naman yun? Dami na rin nangyari. Pero, yun, gusto ko sana linawin sa'yo
Ano ba ibig mong sabihin?
na actually, naiya pa nga ako eh. Ito. Siguro, dahil madalas mo kami makita magbiroan is, nagbibiroan lang kami talaga. Kala mo siguro binibiro ko lang yung feelings ko sa'yo.
Actually, opo.
Oh? Yun ba naramdaman mo? Biro lang? Sige ha. Akala mo yun, pero ito to, Carla. Lilinawin ko lang ha. Ako, seryoso ako sa'yo. Handa akong maghintay kung kailan pwede na. Kung kailan handa ka na.
Yan guys, 'di ba? Ang ganda naman ng sinabi ni Jomar. So sabi nga niya, mayroon siyang gustong sabihin, nahihiya pa nga siya daw siya, 'di ba? Tsaka daw meron kasi siyang gustong linawin kay parang serious talaga itong talk na to eh. Pati ako nasi-serious sa pag watch sa kanilang video. So sabi nga niya, marami na daw nangyari sa kanila, 4 months na sila. Marami na mga biyayang dumating, yung kanilang pagsasama, 'di ba? 'Di ba guys? So, marami ng mga taong sumusuporta kasi sa kanila, 'di ba? Alam naman natin 'yan, 'di ba? So, ngayon gusto daw sabihin ni Jomar na alam niya kung minsan guys, kung nagsasama sila, yung parang baka akala ni Carla ay nagbibiruan lang siya sa kanyang mga sinasabi, sa kanyang ginagawa, di ba? So, gusto niyang malaman ni Carla ay hindi biro ang kanyang intensyon. Sabi niya daw, yung ano niya, yung kanyang sinasabi at ang kanyang feeling sa kanya ay totoo. Di ba guys? <laughs> Nabigla din ako dito eh. Sabi niya totoo daw yung kanyang nararamdaman. Tapos nga sabi ni Carla, sa totoo lang, 'di ba? Sabi niya, kasi Carla din feeling niya, 'di ba, nagbibiro lang, nagbibiro-biro lang kasi pag nagkakasama, maraming mga Kulitan, 'di ba? So hindi sure si Carla kung totoo talaga ang sinasabi ni Jomar or hindi, 'di ba? So dito guys, inamin ni Jomar na ano siya, na serious siya sa kanyang sinasabi at sabi niya, willing siyang maghintay kay Carla, 'di ba? Kasi sinabi nga ni Carla, hindi siya pa ready, 'di ba? So ngayon, tingnan natin kung ano ang reaction ni Carla dito guys. Ano masasabi niyo guys sa sinabi ni Jomar na hindi daw siya nagbibiro sa kanyang feelings, di ba? So yun ay sa bagay parang nakikita naman natin kay Jomar na parang talagang serious yan eh. So tingnan natin dito kung ano ang sinabi ni Carla, ang reaction niya.
Seryoso po ba talaga kayo?
Oo, oo naman. Akala mo talaga nagbibiro lang talaga ako. Pero yun yung gusto kong linawin sa'yo. Seryoso ako.
Mukha po kasi nagbibiro lang kayo.
Oo? Mukha ba ako lagi nagbibiro? Grabe ka naman. Pero, yun nga. Alam mo,
Ano po bang nagustuhan niyo sa akin?
sa'yo? Madami. Gusto mo isa-isahin ko?
Huwag na po.
Ba't huwag na? Madami kaya baka nga magkulang pa yung isang bond paper pag nilista ko.
Di pa po ba kayo magugutom?
Actually, gutom na rin pero gusto kong i-take yung chance na tayo lang dalawa. Kasi mamaya, madami na naman tao dito, puno na naman to. Hindi kita makakausap. Hindi ko malilinaw sa'yo yung gusto kong iparating.
Ano nga po ulit yung sinabi mo kanina?
Grabe, dami kong sinabi, di mo man lang pinakinggan. Ito, ulitin ko ha. Makinig ka kasi. Lapit lang ako ha. Ganito yun. Di ba nga, nanliligaw ako. Pero alam ko na hindi ka pa ready. Gusto kong linawin sa'yo na kahit matagal pa yan, kahit umabot pa yan ng isang taon, dalawa, tatlo, seryoso ako. Hintayin kita.
So yun guys, so sabi nga ni Carla, tinanong niya kung seryoso ba talaga si Jomar. Sabi niya nga, di ba? Kasi parang hindi <laughs> siya naniniwala na seryoso si Jomar, di ba? Tapos sabi niya, tinanong niya kay Jomar kung ano ba yung nagustuhan niya kay <laughs> Carla, di ba? Tapos sabi ni Jomar, sabi niya daw yung ano nga, yung isang bond paper, baka hindi daw ano eh, baka <laughs> Sabi, gusto mo maisa-isa? Maisa-isa ko, sabi ni Jomar. Sabi ni Carla, wag na po. <laughs> Tinanong, tapos sabi niya, wag na po, sabi niya, di ba? Ngayon sabi ni Jomar nga na ang isang bond paper baka is not enough to list na lahat ng mga nagustuhan niya kay Carla. <laughs> Napaka sweet ni Jomar dito ah. Tapos guys, yun nga, tapos sabi niya, gusto daw niyang ma-take advantage sa opportunity na silang dalawa lang mag-usap. Doon nga sa ano na yan, eksenang yon, di ba? Kasi kung dumating na yung iba, maguguluhan na sila dahil hindi na niya makakausap si Carla. Tapos sabi ni <laughs> Carla, ano po pala ang sinabi niyo? Sabi niya, hindi man pala siya nakikinig. <laughs> Hindi man pala siya nakikinig sa mga sinasabi ni Jomar. Grabe, no? <laughs> Kawawa si Jomar. <laughs> Tapos yun nga, sige, uulitin ko. Sabi ni Jomar, napaka-patient ni Jomar. Yun nga, sinabi niya na ang kanyang intention ay ano daw, ay totoo, di ba? Na hindi siya nagbibiro, na talagang gusto talaga niya si Carla, di ba? Tapos daw, willing siyang maghintay sa kanya kung hanggang kailan, di ba? So, <laughs> yun. So, ang ganda ng ano nila, no? Ang kanilang kulitan dyan. Nakakatuwa din sila. Parang ano yan, jokester din si Carla dyan eh. Unti-unti nakikita natin yung personality ni Carla. <laughs> Tapos dito guys, parang nga siyang naiinip eh sa mga sinasabi ni Jomar. It was hilarious. So yun guys, ang ngayon man ang next video na to guys, kasi nag-concentrate tayo sa yung kanilang serious na pag-uusap dito. Tingnan dito natin guys, makikita ang next video kung ano talaga ang feeling ni Carla dito guys. So, yun, humanda kayo sa sagot ni Carla guys ha. Ito ang ganda. Okay, sandali lang.
Okay.
Wala ka man lang sagot? Okay lang?
Actually, sa ngayon po kasi kinakabahan ako. Natatakot ako na pumasok sa isang relasyon. Pero sa totoo lang po, may nararamdaman na rin ako sa inyo. Konti. Pero sa tingin ko, hindi pa po ito yung time. Siguro bigyan pa po natin ng oras para mas makilala natin yung isa't isa.
Ah, okay lang yun. Naintindihan naman kita. Pero actually, sa sinabi mo, may dala akong na-realize. Una, yung may nararamdaman ka rin pala sa akin.
Konti po. Pero hindi ko po sinabing umasa kayo.
Ayan. Umasa, grabe na.
So, yun guys, di ba? Ang ganda ng reaction, ay reaction. <laughs> Ang ganda ng sinabi ni Carla, di ba guys? Sabi niya, kinakabahan daw siya. Actually, guys, kinakabahan siya, di ba? Kasi daw, ayaw niyang pumasok sa, ano, ayaw niya munang pumasok sa isang relationship, di ba? Pero daw sabi niya na meron na rin daw siyang nararamdaman kay Jomar, di ba? <laughs> Meron na siyang nararamdaman na konti daw, na konti sa kanya. Kasi alam mo, parang na ano ko rin yan sa kay Carla. Siyempre, whether you like it or not, madedevelop yung ano nila, yung relationship, di ba? So yun, sabi nga ni Carla, yun yung kinakabahan niya, kinakabahan siya kasi ayaw pa niyang pumasok sa isang relationship. Pero sabi niya, meron na daw siyang nararamdaman kay Jomar. Di ba? Kilig si Jomar dyan. So, pero sabi niya, hindi pa talaga yun ang time. Kasi daw, kailangan pa nilang ano, matutuwa ng isa't isa. They still need more time to get to know each other. Di ba? Hindi, kasi si Carla talaga ano yan eh. Parang maganda naman kasi yung ano ni, gusto ni Carla mangyari dahil hindi naman talaga nira-rush ang pag-ibig. Lalo na bata pa sila guys, di ba? Kaya okay lang yun. So yun, nagustuhan ko yung response ni Carla dyan guys. Tapos sabi nga ni ano, sino nabigla si Jomar. So sabi nga ni Jomar, yan, sa conversation na yun, may dalawa daw siyang na-realize. Yung isa, yung ano nga, na meron na palang konting gusto si Carla sa kanya. Meron na rin nararamdaman si Carla sa kanya kahit konti, di ba? Tapos guys, yun, sabi nga ni Carla, konti lang, <laughs> sabi niya. Huwag muna kayong umasa, <laughs> sabi niya. So at least alam natin na meron talaga, meron na rin gusto si Carla sa kanya. So yun guys, so good reveal yun, di ba? So, that's a big reveal kay Carla na mayroon na rin pala siyang feeling kay Jomar. So sa susunod na video naman guys, ito panonoodin natin yung pangalawang na-realize ni Jomar kay Carla. Tingnan natin guys.
Sabi yung pangalawa eh, yung umasa ako tapos yung kailangan ko pang maghintay ng mahabang panahon kasi hindi ka pa ready. Pero sabi ko sa'yo ha, sabi ko naman sa'yo, handa akong maghintay. Ha? Willing akong maghintay. Kumbaga sa ano, pag nag-order tayo sa mga restaurant, willing to wait ako. Oh? Pero yun lang talaga pero yun talaga pinanghawakan ko eh. Yung una, yung may konti ka nang nararamdaman sa akin. Eh, huwag mo na kasi pigilan yan. Aminin mo na kasi.
Yung guys, inalis ko yung aking eyeglasses muna kasi na-realize ko mayroon palang glare. Sorry na lang sa mga previous na ano ko yung mga videos before this. <laughs> Kasi may glare talaga, guys. So, <clears throat> yun nga, sabi nga ni Jomar, yung second revelation na na-discover niya sa conversation nilang dalawa, yung ano nga, yung the fact na umasa siya sa kanya, sa kanilang relationship, pero hindi pa ready si Carla, so baka matagal siyang maghintay. Di ba? Yun ang ano, kasi nga hindi pa ready si Carla sa relationship. Pero sabi nga ni Jomar, willing naman siya maghintay hanggang kailan. Willing to wait daw siya. Di ba? So tama naman nga yan kasi bata pa naman si Carla. At saka sa mga lalaki naman, kahit medyo matanda kang husto sa babae, okay lang yun eh. So, ang ano nila, ang usapang ito, ang kanilang conversation na masinsinan na to, talagang it's a much needed talk ng nilang dalawa away from all the noises, di ba? At sila lang dalawang nag-uusap talaga. At para maintindihan nila ang isa't isa. Pero makikita natin dito kay Carla, parang naiinip siya. <laughs> Kasi nininervous siya. You can still see na she's still nervous sa conversation. But she's more open na than ever before, di ba? So may hugot din siya eh, na na-realize natin sa kanya at napapansin natin, di ba? So maganda guys ang kanilang revelations, yung revelations ni Carla dito at ang revelation ni Jomar na talagang serious siya sa kanyang intention. So we wish these two the best, guys. At abangan pa rin natin ang mga susunod na mga episodes. Hindi natin alam kung ito ay talagang magkakatotoo sa real life, di ba? Sa away from the love team ni Kalingap Rab or outside the teleserye. So, I wish them the best whether magkatuluyan sila or hindi. At least, di ba? Kung magkatuluyan, bonus na lang. At kung hindi, marami silang napapasayang mga friends natin dyan na hindi lang mga OFW, pati na yung mga iba pa, guys, na nagsusubaybay sa kanila. So again, once again, another wonderful episode of the Jomcar, di ba? Jomcar Teleserye. Thank you kay Kalingap Rab. At today, yung iba yung nila eksena, gabi ang eksena, guys. Dahil nga sa venue na to, ang ganda, gabi, nag-effort talaga. Tsaka thank you sa mga sponsors again. Walang sawang mga sponsors sa Jomcar. At thank you Kalingap Rab sa mga wonderful videos na ina-upload mo. Talagang ang gaganda talaga. Marami talagang sumusubaybay sa dalawang ito. And much deserved naman nila, guys, because they're both wonderful kids. So again, yung full video, guys, paki watch sa video sa YouTube ni Kalingap Rab. Doon nyo makikita ang full video, mga kulitan ng mga K-Boys, K-Artists, nandun si Ato na naman. <laughs> Si Ato and everyone else. So, thank you guys ha. Please support si Kalingap Rab, si Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlogs, ang ating ano guys, channel, paki-support guys para guys marami pang manood sa atin. At sorry guys, at marami pang sumubaybay. Sana guys lumaki ang ating channel para magamit natin ito sa ating pagtulong. Hanggang dito na lang guys, hanggang sa susunod, susunod na kabanata. See you there!